Bakit hindi mo hinuli yung CV kanina?
Ulitin ko, sir, ah.
Oo.
May tarheta po ni Konsehal Lipana.
Sino si Konsehal Lipana?
Siya po yung aming konsehal ng Pasig.
Tarheta, calling card.
Opo, opo.
Pag may calling card ako ng isang konsehal, hindi mo ko hulihin.
Opo, private, ano po yun, na yun po ay binibigay po ng konsehal namin sa mga taong humingi po sa kanya.
May calling card lang ako ng isang konsehal, hindi mo na ako hulihin sa Pasig kahit kailan.
Pinapakita po yun, matik po yun, sir. Hindi po yun inaano.
O sige ah.
Opo, wala pong problema, sir.
Nakadikit yun sa windshield?
Po?
Nakadikit sa windshield?
Pinapakita po nila, nasa wallet po, nasa ano po ng pita, ng lisensya. Pinapakita po yun.
Ayos ah, okay ka ah.
Okay po, sir. Kunan lang po ako ng kunan, wala pong problema, sir.
O, sige, salamat. Saan ako magtutubos? Sa may Flying V, sa may San Miguel, malapit sa San Miguel Avenue? O along San Miguel Avenue? Yeah, okay. Along San Miguel Avenue. Saan ako magtutubos ng lisensya ko?
O, yun ang sinasabi niyo na, sir, ah.
O sige, salamat ah.
Sige, thank you po sa pagkuha niyo po.
Nako, thank you.
Maraming maraming salamat po. Ingat po sa pag-drive.
Makikita ka sa YouTube. Thank you.
Sige, salamat po.